Let's do fast talk.
Okay.
<laughs> Let's do fast talk. Cesar Buboy.
Buboy.
Gwapo pa rin, macho pa rin.
<laughs> Macho pa rin.
Mr. Maginoo o Mr. Pilio?
Pilyo pa rin.
<laughs> Showbiz, politika.
<laughs> Showbiz.
Happy hour, sexy time.
Happy hour.
Action scene, love scene.
Action scene.
Napapalingon ako kapag?
Kapag may magandang dilag,
<laughs> Nanlalamig ako kapag?
umuulan,
Nai-in love ako kapag?
may magandang pelikula.
Paborito mong pelikula mo.
Jose Rizal.
Paborito mong leading lady.
Whew, hirap!
Gusto ko yung hinga. <laughs>
Parang, oh, pwede ba ipas yan, paborito?
Okay. Mabuting ama, mapagmahal na asawa.
Mabuting ama.
Cesar bilang ama, Cesar bilang asawa.
Cesar bilang ama.
Cesar sa gabi, Cesar sa umaga.
Cesar sa umaga.
<laughs> Lights on, lights off.
Lights on.
Happiness or chocolates?
Chocolate.
Best time for chocolates.
Morning.
Kung may iiwanan kang legacy, Buboy, ano ito?
Pag-ibig sa mga anak. Oh.
Selda 3, huwag niyo po kalilimutan. That's September 26. Pero let's talk about your being a father. If you were to rate yourself 1 to 10, 10 being the best, nasaan ka?
Alam mo, Kuya Boy, I can never rate myself.
You cannot.
I cannot, sa inyo rin po, don't, never rate yourself. Let other people rate you.
Uh-huh.
Kasi hindi pareho yung kung ano iniisip mo. Tatlong tao po tayo eh. You're the person other people think you are, the person you think you are, and the person you really are.
Oo.
So, sarili ko yun.
If we have time, oo, right.
Eh, oo, maaring sabihin nila, masyadong naman binababa yung sarili mo. Maaring sabihin nila, masyadong yabang mo naman. So,
I'll rephrase this. Describe yourself as a father.
I'm a friend sa mga anak.
Sa mga anak. And that's how you deal with them.
Yes, I want to be a good friend to my children.
You have 10 children.
Yeah.
How are you to them? How do you make sure na lahat nila nararamdaman ang iyong pagmamahal at ang iyong presensya?
Basta lagi lang ano, yung communication dapat hindi napuputol.
Importante, no?
Importante may communication.
Paano ka naapektuhan nung pagkawala ni Angelo, ang iyong anak na pumanaw?
I was devastated.
You were.
I was devastated.
Nakita kita doon. Oo.
Kasi siya yung ano ko eh. Siya yung aking morning buddy.
Oo.
Tinatawag ko yun. Wala na nga siya eh. Nailibing na, tinatawag ko pa sa umaga minsan. Hindi ako sanay na, hindi, yung akala ko, na, ano pa, well, hindi siya, wala siya, nandoon pa rin siya. Nagkakamali ako, ay nga pala, wala na pala siya.
Oo. Yung natatawag mo kahit wala na.
Oh, natatawag ko pa.
Kung meron kang leksyon na maibabahagi para sa iyo at para sa mga ama because of that loss, what would that be?
Well, never lose your relationship with God.
Tama. Oo.
Never.
As a husband, kumusta ka? One word.
Wala, hindi ako husband ngayon eh. I'm totally, totally annulled eh.
Okay.
Oh.
As a partner.
Eh, but as a partner, yes.
As a partner.
As a partner, I'm happy.
Malambing ka.
Oo, masyado ako malambing.
Masyado kang malambing.
Malambing ako.
<laughs> Oo.
Malambing ako.
As an actor,
I don't want to shortchange my employer.
audience, my employer,
Gusto kong maibigay ko ano yung nararapat talaga.
ibinibigay mo ang lahat.
Binibigay ko talaga. Kung pwedeng sobra pa, sosobra ako.
At yan ang makikita natin sa Selda 3. Sobra, sobra. Buboy, maraming maraming salamat.
26. Thank you, thank you, boy. It has been a pleasure and honor.
Maraming salamat.